Ganahan unta ka ipakita imong nawong sa mga tao pero maulaw ka kay bati kag background. Himoa na to ingon ani.
Unang buhaton ay magkuha lang kag video sa imong kaugalingon, okay?
Ang sunod, mag-download og ROM background kanang 9 by 16 ha, kanang HD para nag-zoom zoom nato is tin-aw lang gyapon siya. So kani atong napilian. Okay, download na. I-open ang CapCut. Kani nga CapCut di ay sa kay access ang pro ani pero wala ni siya bayad. So comment lang mo diha. Okay, click ang HD para tin-aw. Mo message lang ko ninyo giunsa nako ni pag-access ang pro ani. Okay. So diri na. Add na nato ang overlay. Yang katong atong gi-shoot nga video. So mao na ni. Dayon ato lang i edit. I-reason lang nato tong mga nasobra nga clip. Okay. Dayon chroma key. So ayon ang chroma key, ari ta sa auto remove para dali. Okay. So mao din no, nindot kay pagka-remove sa kuno background. Nya ang background nga picture pwede po na siya <coughs> ay sorry, giubo ko. Pwede po na siya imong i-resize, no? Para gusto ka maduol ang table, pwede ra kayo pero 9 by 16 gyapon kay pang reels man ni siya or pang Facebook. Okay, mao na ni. Diba? Oh, ang nakita nako no ang kamot no kay murag naay ni blurred sa nga ana eh pitik-pitik. So ato na siyang i splint dayong ato na siyang i chroma key. <coughs> Ay, sorry. Chroma key shadow. Ito ka nag shadow, intensity. So kani ang sa ubos ma-access na ko nang sa ubos no, kanang clean up edge. Kanang iyang i-reson ang ibabaw nga edge sa pagcut, okay? So kato na-access na to no. Tanaw na to. Nindot na ba ang effect? Oh, di ba? Nindot na kayo. So mao na na diha dayon arita sa adjust, i-adjust na to ang i-color match na to ni siya para mao color sa background, okay? Select lang natong video kanang color match ang background. Okay, dire dapita. Okay, color-color na tong naong. Pwede nimo i kuan i 100 para color jud. Kuha ang color. Dayon, so mao na na siya. Di ba nindot na kayo? Mura nagtinuod.
Okay, human na. Ato na ning i-export. Sa pang-high lang na diha tanan para tin-aw.
Balag dugay. Quality is good for the content. Okay? So katong gustong makahibaw kabahin aning kung CapCut nga ma-access ang future nga pro. Comment lang mo kay ako lay mag-message. Libre ra ni, way bayad, okay?